Yan, magandang araw mga bro. Yan, kamusta, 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 kamusta kayong lahat? Okay ba ang iyong buong magdamag, ang iyong tulog sa gabi? Ako mga bro, ay nagsimula na uling mag-grass cutter. <clears throat> Dahil medyo masukal na dito. Ayan, inumpisahan ko na kanina. Ako lamang ay tumigil, gawa na naubusan ako ng tansi mga kabro. Hmm, ngayon, nakabili na ako ng tansi. Yung nandoon, yan, medyo luminis na yan dyan. At tatalian ko ng baka hanggang doon. Yan mga kabro. Oh. <clears throat> So kahit hindi ko na grass cutterin yan, tuwing malago, ay di tatalian ko na ng aking baka na nag-iisa. So yan, medyo tipid na tayo sa gasolina dyan. So yan mga kabro, ang aking na grass cutter ngayon. So ngayon, ako muna ay puputol ng damo. Ah, ng <laughs> damo tuloy, ng tansi. Ano po mga kabro? Yan mga kabro, oh. Ito mga kabro, ay, ang nabili kong tansi ngayon. So kapag ka kayo nag ano ng tansi mga kabro, ay yung isang dangka lang, hmm, mga ganyan kahaba, oh, yan. Yan, ganyan lang mga kabro, dito, yan. Oh, ganyan lang ang iyong gagawing pang ano sa grass cutter. So ganito lang mga kabro. Oh. Yan. Oh, yan mga kabro, oh. Yan, ganyan lang. Yan, tapos para hindi kayo mahirapan mag grass cut, ah, mag ano, pantay. Yan, buhulan nyo muna. Ganyan mga kabro, oh, buhol, yan. Hilahin nyo na malakas ng ganyan, yan. Kasi ito ay natatanggalin minsan. Napakagandang tansi na ito mga kabro at matigas. Saktong-sakto sa grass cutter. Tapos sukat nyo ng ganyan mga kabro. Yan, oh. Yan, tapos yan, hanggang ganito. So yan. Yan, oh, makunat, makunat mga kabro, matigas. So ganyan mga kabro, kailangan kailangan mga kabro, ang pag ano ng tansi ay pantay siya mga kabro. Dahil halimbawa hindi nyo susukatin, hindi nyo papantayin ng ganyan, at mapasubra kayo ng maski ganyan kahaba, yan hanggang dito, ang inyong grass cutter mga kabro ay magbabibrate. Hindi po yan gaganda ang kanyang ano, nagbabibrate ng malakas pag hindi pantay ang tansi. So kailangan mga kabro, ang tansi ay pantay. Na po mga kabro.
Yan, oh, kailangan pantay siya. Yan. Parang sa ganun mga kabro ay hindi magbabibrate ang inyong grass cutter. Baka magtataka kayo bakit malakas ang kalog na yung grass cutter, ang vibrate, kasi ang inyong tansi ay hindi po pantay. So kailangan po pantayin po ninyo ang paglagay ng tansi. Susukatin ninyo para pantay siya, hindi siya ngayon magbabibrate ng malakas. Ganyan po mga kabro. Pag kayo ay nag grass cutter at nagsukat o nagputol ng tansi na pang grass cutter. Ayan. O, ganyan mga kabro. O, madali lang. O, ako, kayang-kaya ito maski bibi pa ang gagawa. Ayan. O, o yan. O, eh, mamaya na uli mga kabro. Tama na lang muna yon. Mm. Ang grass cutterin ko mga kabro ay maluang. Oh. Yang mga makahiya na yan, to, kailangan itong grass cutterin na. Hmm? Yan oh. Oh. Si tulog-tulog, yan. Makahiya, mga tinik, mga kabro. So, malago dito ang kugon. Nung natalian ng baka, medyo wala na. Ang pumalit naman, hindi yang makahiya na yan. Hmm? Ngayon, pagkagrass cutterin ko yan mga kabro, ay sigurado lalabas na naman ulit dyan yung kugon. Hmm? Ito mga kabro, wala masyadong makahiya yan. Kugon naman ngayon ang dumali dyan. Yan sa, yan, ginass cutter ko na kanina kasi medyo malago na. Oh, ayan oh. Yung pala isang punong yun, hindi ko pa nag-grass cutter. So ganun lang mga kabro, ano, pag nagsukat kayo ng tansi, kailangan ipantay. Pag naglagay kayo ng tansi sa inyong grass cutter, pag nag-grass cutter kayo, ipantay ninyo para ang inyong grass cutter ay hindi masyadong nagbabibrate ng malakas. So yan po mga kabro, maraming salamat sa ating lahat.